Hindi na mapipigilan ang misyon ng Atin Ito Coalition para maghatid ng supply sa mga mangingisda sa Panatag Shoal. Yan ay kahit pa may malaking puwersa sa lugar ang China. Sa mapang yan na binahagi ng dating US Air Force official at ex-defense attaché ng US na si Ray Powell, makikita kung nasaan ang sighting sa mga barko ng China sa Panatag o Bajo de Masinloc. Ayon kay Powell, di bababa sa 4 na barko ng China Coast Guard at 26 na maritime militia ships ang nasa lugar. Hindi naman raw yan kinagulat ng Atin Ito Coalition. Pagpapatuloy pa rin daw nila ang misyon para pangalagaan ang integridad sa ating teritoryo. Katunayan, nakahanda na mga ayudang ipapamahagi nila sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc, kabilang ang mga krudo at pagkain. Handa na rin daw ang mga boyang ilalagay nila sa dagat na may nakasulat na WPS, Atin Ito. Nakiusap naman si National Security Advisor Jonathan Malaya sa China na respetuhin ang gagawing paglalayag.
Pakiusap na lang natin sa People's Republic of China ay igalang nila yung paglalayag nitong mga barkong ito kasi they're civilian. I don't think it will be good for them kung ano man na, kung magkakaroon ng
At kung pag nagkaroon ng incident.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.